Ayan na nga ang sinasabi. Yan. Kaya hindi tayo makapag-vlog. Malakas ang ulan. So ayan, sa lahat ng bumabiyahe dyan, oh, ingat kayo. Lalong lalo na sa mga nakamotor, grabe lumakas pa talaga. So ayan si R R, oh. Si R R muna yung ano natin, kapartner natin sa ano, pagpasok araw-araw. So yun, inusog ko dito kasi medyo delikado dun sa part na yun eh. Nagtatalsikan kasi dun ng mga bato pag mabilis yung andar ng mga sasakyan. So ayan, ligo muna si R R sa ulan. Yan oh. Kaya hindi tayo makapag-vlog ng maayos eh. Mahirap magmotor kapag maulan. Yan pa oh. Dito pa tayo ngayon sa opisina, five thirty pa kasi uwi natin, kaya alam pa paano tayo uwi. Ang lakas ng ulan. Wala tayong dalang kapote. Grabe yun oh. Oh. Malakas na nga ang ulan, ang bibilis pa ng takbo. Ayun pa. So ayun lang guys. Uh, yan lang yung gusto ko sa inyo i-share. Kaya nung mga nakaraang araw wala tayong upload. Kasi ganyan nga maulan. So ayan, hanggang dito lang muna yung video natin. See you sa next vlog.